na po yung yung uh, naririnig ko sa iba na kabaro yan, baka may ganito ganyan pero sinabi ko naman po noon sa kanila na magkakaroon may tiwala ho ako sa kanila dahil kailangan namin ng tulong nila para makita po namin ang aming anak so dinay so the, the a motion na huh? so I roll the motion in favor of uh, uh, sir Tutulpo that uh, we have to issue some to uh, subjects uh, Senate, uh, major de Castro and magpantay lang sila no na napilan oh gusto ko lang malaman ng lahat na yung uh, si Jeffrey Magpantay ay nagpadala ng sulat dito at sabi niya hindi daw siya makarating dahil uh, wala daw sa kondisyon yung kanyang abogado may dinaramdam daw at wala na wala yung vaccine card niya pero next meeting daw dadalo daw siya So, next meeting, the o talaga ito, Dell, issue natin S sa Pinay. eh. Uh, Ibig sabihin, Mr. Chair, masama ang pakiramdam kanya abogado. Hindi sure. siya mas, may masama pakiramdam. Hindi siya. Yung abogado niya may masama pakiramdam. Kaya hindi daw makasama sa kanya dito. Takot siya pumunta na walang kasama abogado. But next hearing, pupunta daw siya. So, yes, sir. Uh, go ahead, go ahead, uh, Sen. Uh, sino pong gusto mong Si Chingching na -ching, sister or si Nanay Rosario? Nay? Magandang umaga po, sir. Ang um, ang lagi kula ang namamulong hiling ay yung magkaroon ng linaw ang pagkawala ng ng aming anak dahil apat na buwan na ho ngayon nung susunod na buwan halos limang buwan nang wala ho kaming alam wala ho alam kung nasaan talaga siya ay ah, to medyo nakikita o nalalabas yung mga balita na eh, ganito ang nangyari sa kanya pero wala naman ho kaming nakikita o nalalaman kung nasaan ang lugar siya kung saan siya dinala kung ano ho ba talaga ang nangyari sa kanya wala ho talaga kaming alam. Yun lang ho, sir, ang lagi namin hinihiling na magkaroon ho ng linaw ang, ang pagkawala ho ng aming anak. Noong pong uh, mga unang araw na nawawala ang inyong anak at kayo po'y lumapit sa PNP, ano naman po yung naging sitwasyon? Paano naman po tinanggap ng PNP yung inyong reklamo? Noong, noong kinabukasan po ng pagkaalis niya, noong gabi po, uh, nagpasama po kami na hanapin namin doon sa lugar na sinabi ni Kat ng aking anak na nandoon siya, na doon yung punta niya, Sinamahan naman po agad kami nila kung saan ho po pwede namin siyang hanapin. Hanggang sa nagtuloy-tuloy po yung paghahanap, wala ho talaga. Hindi ho talaga namin, hindi ho namin ma makita at wala ho kaming malaman tungkol sa pagkawala niya. Okay. Nay, kailan niyo po nalaman na yung anak niyo pala ay uh, girlfriend ni Major Di Castro? Noong gabi po ng 13, October 13, nung pumunta po kami sa police station sa amin sa Tuwe, may nag-message po kay Ching sa ka anak kong panganay na kaibigan po ni Kat. Noon po namin nalaman na siya ay may boyfriend na yung sinasabi po niyan. At nung malaman niyo po na boyfriend nga niya, itong si Medyo de Castro, sinabi niyo po sa PNP? Hindi po agad-agad, sir. Dahil, siyempre, alam po, nalaman po namin na yan siya, pulisya siya, para pong para pong nung panahong yun ay eh, hindi namin maintindihan kung saan namin agad ibubukas yung aming ang aming uh, reklamo pero bago po namin sinabi sa PNP sir nag-file po kami ng complaint sa NBI Batangas sir Bakit po sa NBI Batangas? Dahil inisip po namin na baka mas mas mapapadali o mas makakatulong dahil ang isip nga po namin kabaro siya ng mga pulis marami yung sasabihin ko na po yung yung uh, naririnig ko sa iba na kabaru yan baka may ganito ganyan pero sinabi ko naman po noon sa kanila na magkakaroon, may tiwala ho ako sa kanila dahil kailangan namin ng tulong nila para makita po namin ang aming anak Nung masabi niyo po sa PNP after sa si NBI Apo. nasabi niyo po sa PNP na karelasyon niya ng anak ko yung si Medio Di Castro kailan po yun? Um mga October pa rin po, sir, yun. Hindi October. pa po nalampas ang buwan ng October dahil simula naman po noong, noong araw na hindi na namin siya makontak. Dire-diretso na po ang paghahanap namin. Sunod, okay, sunod. Kaya po, nung, nung, masabi niyo po sa PNP na yung uh, si Medyo Di Castro, ang um, boyfriend ng anak ko, that was in october po sometime mm -hmm. No masabi niyo po sa PNP ano pong ginawa ng PNP gumawa din naman po sila ng aksyon na hanapin si major ang, ang magkaroon ng hining ano nila kami ng mga salaysay kung paano masasabi na si De Castro ang ang kasama ang boyfriend ayun ho para hung doon na hung nagsimula yung aming pagbibigay ng salaysay sa kanila na ipinaliwanag namin sa kanila na noong umalis po si Kat. Ay si De Castro po ang kikitain niya. Ano ah, nasabi po sa inyo? Sinabi po sa amin ng kaibigan niya, sir. Sinabi. Okay. Po. So yan po ba ay nasabi niyo sa NBI din? Apo. Ah, okay. Curious lang po ako. Ano po yung nangyari sa investigation ng NBI? Um, good morning po, sir. Ah. Bali nag-file din po kami ng kaso sa NBI at nagconduct din po sila ng investigation na ready naman po nilang ma-open ma na rin po kung ano po yung nakala po nilang mga i uh, evidence at noong nakaraan pong January 29, 2024, kasama po namin sila sa hearing po sa RTC Tagig para po makakuha po ng search warrant po para po sa Globe Telecom para po doon po sa disclosure po ng computer data. Okay. So ano na po naging resulta nung search warrant uh, na hiningi sa court? Bali, na meron na pong search warrant hindi pa lang nagbibigay pa po ang Globe. Ayaw pa po nila magbigay. Gaano katagal na po ito since naga uh, kayo po ay lumapit sa NBI at NBI kumuha ng search warrant sa Globe para doon sa pagkalat na ebidensya tulad ng sa cellphone and all? Bali, ilang buwan na rin po ang buwan. nakakaraan? Months na rin po ang nakakaraan. Hey, Mr. Di Chair, po. pwede ba nating tatawag tong Globe? Kasi ito yung problema din sa Globe, Mr. Cherry. Napakabaga nila. Yes, na. uh, next hearing, uh, Your Honor. Uh, Comsec, take note. Uh, Globe, uh, Globe ang pinuntahan uh, nyo. Uh, Ching, Ms. Ching Camilon? Ang um, bali, nagkuha po kami, nag-hearing po kami sa RTC Taguig para po makakuha po ng search warrant sa Globe. Nag-issue yung Globe? Nag Sir, Globe. Nag-issue nag na po ng search warrant, hindi pa lang po, ayaw pa lang po magbigay ng Globe y yung para yung yung po yung Mr. makadagdag po sa ibinigay. Yung yung Mr. Cherry, etong Itong Globe, meron ng search warrant yung korte para doon sa telepono ni uh, Major ayaw pa rin ng Globe mag-comply. Well, uh, kung basihan natin yung previous case no, na investigahan natin dito sa komite yung killing doon sa vice mayor ng tagayan uh, suspect natin yung mayor mismo. Matanda. Uh, na, yeah, nag-file tayo. Yung, ang to, yung crime lab do nag-file ng uh, warrant sa korte, warrant to disclose computer data. Ngayon, pumunta yung Globe dito kasama sa hearing natin. Ang sabi ng Globe, ang computer data na ma-release nila, yung hanggang limitado lang daw- doon sa yung uh, cold data records. Kung anong number kinunik, kinunik tinawagan or tinix. Pero yung content mismo ng text messages, wala daw silang stories doon hindi nila may release the real stories. Pero hindi ako naniniwala. Ha? Hindi ko so, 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 may, Maybe pwede natin na uh, patawagin yung DICT, Mr. Chair. Yes, pwede, pwede. Ang DICT. DICT, yeah. Yeah. Department DICT plus uh, uh, Globe. Technology. Ha? So, so. pumis ano po mismo yung nakakakita kung ano po nangyari nung araw po na yun. Ano pong pinakakaiba doon sa investigation na ginagawa ng PNP versus sa NBI, ma'am? Um, bali, yun pong sa PNP, wala po akong nakikita na mga witness na sinasabi po na nila na nakakita po ng katawan po ng kapatid ko na nililipat kahit po yung um, hindi ko naman po sila ibinababa kasi tao po dito kahit po doon sa pagkuha po ng DNA sample wala man lang po kaming nakita na oh ito po yung picture ng dugo or yung hair strand po na sinasabi, wala po kaming nakitang gano'n. Pero yung sa NBI po, alam ko po na yun pong mga tao na involved po dito, sila po talaga. Okay, so in other words, mas thorough, mas mabusis yung NBI, Apo. pag imbestiga kaysa sa PNP, mas satisfied kayo. Apo. Mr. Chair, um, marami na po kong kaso kanina sa opening statement ko sinabi ko naman hindi naman lahat sa PNP loko-loko. Napakarami pa rin po mababait sa inyo sa PNP. And I salute them because I have so many good friends in the PNP. In fact, may mga relatives pa ako sa PNP. However, yung bang may bulok na itlog doon, yung kabulukan ng itlog na yan, nahawaan po yung mga malilinis sa PNP. I have so many instances. In fact, meron pa pong kernel na involved sa crime. Pag pulis kasi, ang involved, nagiging baby-baby ng investigation yung po napapansin ko sa Napolcom, siguro, this is, you would agree with me, pag PNP po, kapwa PNP ang involved sa crime or suspect sa isang krimen, ang tagal ng proseso. And I experienced that so many times, Mr. Chair. Sobrang lenient sila imbestigahan yung kabaro nila. Pero kung yan ay hindi nila kabaro, kung yan ay tricycle driver, jeepney driver, aba, nakakulong na. May kasama pang kulata. Pero pag pulis, naku, sobrang baby. Inaamo-amo pa. Please, na Tulungan natin ng mobilisyon. I will support, Mr. Yeah. Chair. Uh, ang NBI po ata, sir, hindi pa po nagpapail ng, ng kaso. At inihintayan pa nga po ang, ang ano nung globe, yung pagbibigay nila ng, ng ano bang tawag dito, ng action po para mas ma, mapaigi pa po yung investigasyon nila. Sa, naalam ko ng ano, okay. ng data. Uh, sa PNP, ano na po yung status ng case na ipinadala niyo po na serious illegal detention? Sir, so so we're, still, we're still waiting for the resolution, sir, kasi the case was elevated to the regional level of the Regional State Prosecutor after the after the inhibition of the Batangas Prosecutor's Officer. Pinainhibit niyo po yung prosecutor? And, the, and what was the reason again, sir, why you requested for inhibition of the uh, prosecutor? because the counsel of Mr. Magpantay is a former fiscal and retired judge of Batangas province. Sir. She frequented the office of the prosecutor's office. So with consultation with the camelon family, we decided to file for Batangas Prosecutor's Office to inhibit and have the case elevated to the regional level of the DOJ uh, Regional State prosecution, sir. And I would have ipatawag natin Major De Castro. Yes, ipapasapina uh, uh, so, natin. Uh... kumsek issue sa pina so the the a motion na huh? so i rule the motion in favor of uh, uh, sir tulpo that uh, we have to issue sa pina to uh, subjects uh, sa uh, major de castro and magpantay dalawa la sila no nanda pailan kasi magpantay issue sa pina yeah. tumulong rin kayo mag-serve ng sa pina ha huh? uh, sa dj hanapin yung iserve ng sa pina sa kanila bigyan thank you